Kinuwestiyon sa pagdinig ng Senado ang patuloy na pagkalat ng text scams kahit pa natapos na ang SIM registration. Dito naungkat na palyado ang mismong registration process na tumatanggap ng pekeng credentials. Nasa frontline ng balitang yan si Camille Samonte.
Akala ko ba mawawala na ang mga text scam kapag meron ng SIM registration law? Yan marahil ang tanong ngayon ng maraming Pilipino. Talamak pa rin kasi ang mga nagte-text na nag-aalok ng trabaho, nagsasabing may napanalunan kang pera o nagkukunwaring alert message mula sa bangko. Bakit nga ba hindi matigil-tigil ang mga text scam at wala pa rin napapanagot kahit meron ng batas dito? Yan ang inusisa ng mga senador sa pagdinig ng Senate Committee on Public Services.
Hindi ba dapat na deactivate na ang mga SIMs na ginamit sa mga ganitong modus? Kung rehistrado naman sila, hindi ba dapat natitrace na sila ng gobyerno o di kaya ay automatic na block sa algorithms ng mga telco?
Sagot ng NBI Cybercrime Division, hirap silang matrace ang may-ari ng SIM na ginagamit sa mga scam dahil hindi raw ito nagtutugma sa mga nakarehistro. Sa ipinakitang demo ng NBI, tinatanggap pa rin ang registration system ng mga telco kahit litrato ng hayop ang ginamit sa ID.
What the heck are you <laughs> doing? I mean, it's common sense na hindi dapat pagbigyan to dahil hindi ho natin mahuhuli yung mga gumagawa ng kalokohan dito.
Paliwanag ng Globe, may mga pagkakataon na nagkakaglitch sa kanilang registration system. Mas maigi raw sana kung nabigyan sila ng access sa government agencies na nag-i-issue ng mga ID. Pero marami raw ang hindi pabor dito dahil sa data privacy.
You don't admit that you had a terrible system. I mean, you can see monkey smiling at you and bibigyan mo ng
Meron po kaming validation process. Meron pong selfie. Kung sino nagre-register, nagse-selfie po yan. Tapos meron pong government ID dapat supposedly na i-present.
Ang Smart naman, meron din daw post-validation process sa mga nagre-register ng SIM. Iimbestigahan din daw nila kung may mga nakalusot na peking identity.
Basically to perfect this optical character recognition technology to be placed in. I think the problem with technology is that it is not simply a plug-and-play solution sometimes. Sometimes you have to undergo a beta stage.
Lumabas din sa pagdinig na nagagamit ng mga illegal na POGO o Philippine Offshore Gaming Operators ang mga text scam.
Some of the registered SIM cards that are being sold in Facebook are being bought by Pogos. No, I heard you made that statement.
Yes, Your Honor.
Ano ang basis ng statement na yan?
In the guise of POGO operation, they're engaging some of them love scam, crypto scam, and all forms of scam, Your Honor. Ginagamit nila itong mga SIM card to preserve the anonymity, to avoid detection from from law enforcement, Your Honor.
Para sa mga senador, patunay lang ito na hindi na dapat payagan ang operasyon ng mga POGO sa bansa.
Crystal clear that we do not need them. The social costs of POGO operations far outweigh the minimal impact it has on our economy. Ang POGO sector did not contribute to the creation of local jobs.
Mungkahi ni Senator Poe baguhin ang Implementing Rules and Regulations o IRR ng SIM Registration Law para maisama ang live selfie verification process. Iimbitahan naman sa susunod na pagdinig ang mga e-wallet platforms at money remittances na nagagamit din umano sa cybercrime. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News 5.
Mga kapatid, Gretchen Ho po, huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong issue at balita sa bansa. Mag-subscribe at mag-follow sa News5 social media pages.